Tas kan daghang diskonta sa ako ah, pero ako <laughs>
Daog mo niya, kape ra imong gipalit.
Di, padulong pa, nagpakiter me.
Ah, nagpakita.
Yes. Diri, asa na tayo plaster ning kiter man diri oh. Ah, diri oh.
Kape
Yan
Kape, kape.
para sa
mga idol, oh.
Shout out mga followers.
malamig na relasyon.
Nanalo sila ng twenty thousand, kape lang binili lang mga idol.
Para sa nanlamig na relasyon guys, kape.
Oh, yan, ito, ito sila ang grupo na
Minom kayo ng kape para uminit
Dili
Lumping Piso.
yung relasyon nyo.
matulog,
Dili matulog, pugsa.
Hindi matulog, igos kay grabe namlak man.
Ay napugsa, hindi na matulog.
Ay, napugsaw, hindi matulog.
Pag-usa po na, pagkatapatanaw po na lang kay Gunit po.
Hindi ko sa wala. Grabe.
Napa may taas pa kay oras.
Napa may giban
Uy, nya na napatulog ka.
literal ginaban si Dai kung si Barok Maven.
Gok.
Oy.
Kita ba?
Eh.
Bless.
Igo kay makamot part.
Bless, bless.
Mga mga ni mga ninong man ini walay
Hmm, cinco mil. Dato lang si Nino.
twenty mil?
walay walay regalo gihatag.
Mel!
Wala pa man, wala pa man pod.
Eh!
Paano manigalo? Wala pa man pod nabunyagan.
Agay ka. Oh, naka-video na ha. Tanawa ta sinig bunyag kung nabay regalo.
Ay, ako ah.
Ayaw.
Ako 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 sinlat.
Oh, unsay ikaw, unsay mo regalo?
Lit, kuha na ako ah, practical yuta.
Ta, ikaw ikaw.
Ako ah, house and lot.
House and lot.
Pambria.
Yay kini.
Sponsor by Bria.
Chip Bria. Palmoods.
Palmut puga.
Dako kayo nga balay.
Yay.
Basta akong ingon, yuta lang akong ingon ha.
Hey, palit bugas.
Oh, mao ni si Goku.
Goku Batak.
Wah.
Oh, tol. Mao ni si Goku ang niharang
Batak po.
Abi lang din din.
si mo, tol.
Tago diloy.
Dako bi.
Kaya nimo ni tol.
Chamba lang to.
Oh, dili man ni siya maayo tol. Kaya nimo ni tol. Kung kabalo lang ko ato tol, ni niabay ko si mo ba. Oh, mao ni tol, dulayan ni otro tol kay chamba ra to.
Katawa sa sa kawan tol, putar. Dili sa si Nino mapabata ah.
Friend na yung mga to, kan?
Sige pag
Dili sa
Friend mga to?
oh.
Le, chamba na to,
ko.
Ako sa ilo.
oy.
Oh.
Pabula sa kuang bula.
Dili sa.
Kampi na mo tol ha.
Eh, na three D pa si Ninong.
Kaya mo pagdula sunod tol kay
Pato na eh.
Maglak September pa maglakaw Ninong.
mo ni si Goku.
Yawa, di mo mo ng Facebook. Tawa man sir.
Wah.
Yawa, mga black man.
Sino po talaga?